Good morning mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. At syempre, nandito na naman tayo para sa isa na namang panibagong vlog. So ngayon po ay magpi-fishing tayo mga master. Solo fishing tayo ngayon. Wala tayong kasama. Syempre solo nga eh. So pupunta tayo ng Manila Bay sa may Baseco. Kaya ako fishing kasi meron akong iti-testing na ano, na lure. Uh, meron akong ginawang sabiki. So titingnan ko kung yung ginawa ko effective. fifty lang. Unleaded, unleaded. Naku, patay. Uulan pa yata. Okay.
Marangin ko na to.
Saan ka pupunta?
Dun sa dulo.
Tara.
Ano pa, maghintay pa ng recruit.
Inaantay pa kami.
Raymond.
<laughs> Ba't di mo?
Oknik. Sama ka sa amin. Kasya ba?
Saan? Hindi.
Pare.
Dito lang ako sa ano. Mag magka-casting lang ako dyan.
Huh?
Meron lang ako.
Sama ka na sa amin.
Diyan na sa Baseco?
Magba oh, magbabangka kayo?
Oo.
Oo, oh, maghapon yan.
Ay, maghapon, hindi pwede. Hanggang ano lang ako. Hanggang eleven lang ako eh.
Tsaka kaya apat na litro ng ano?
Gawa ko.
Picture muna tayo. Asan may cellphone ko?
Oo. Ito, ito, ito. Sasend ko sa'yo.
Ah, sige, sige.
Yan. One, two, three.
Hindi ako ng ganito. Ito, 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 ganito lang.
Mabilis yan eh. Madulas. Yan. Ako nag-i-stock ako. Meron ako dyan. Meron ako yung clip din lang.
Alas onse lang ako.
Eh di ang gawin mo, hatid sundo.
Hindi naman ako naka-prepare ngayon na gano'n.
Hindi, next time ang ano, pagkasasalakay ako, kasi bihira rin lang ako makapag, ano, pagsasalakay.
Oh, next time. Ako tuwing ano, Sabado Linggo.
Ah, eh may therapy kasi yung anak ko, kaya pagka
Tubig. Alright mga master, good morning. Yan, nandito na naman tayo sa uh, Baseco. So, fishing session tayo ngayon Saturday morning. Medyo tinanghali na ako, alas, alas sais pasado na. Ang bagal ng biyahe ko. Tsaka na-meet ko yung ano, isa sa mga tropa, si Chester. Tagal namin di nakita, ano rin, angler din. Inaaya nila ako sa M I City kaso lang, eh ano, hindi ako pwede. Doon pala yung M I City, oh, yung sa dulo na yun. Oh. Doon sila magbabangga sila. Ayan. Eh, hindi na ako sumama kasi nga ano, hindi naman ako prepared doon. Pero next time siguro. So dito muna tayo, magka-casting tayo dito sa May Baseco. Ayan, dito, dito pa rin tayo sa spot natin, old spot. At low tide na mga master. Complete, complete gear ako ngayon. Ayan, naka-backpack. Ang dala nating rod, medium, medium light at saka ano, uh, medium heavy. So wala tayong ultralight ngayon mga master. Kasi yung ultralight ko, na-donate ko yung dulo, yung tip. Kasi two section yung ultralight ko, yung, yung isang <laughs> section yung nasa pinakadulo. Na-donate ko dito. Paghagis ko naputol yung tali, sumama yung dulo. So ayan, wala. Order na naman ng ultralight. So ayan, sana makachamba tayo ngayon. Wala pa ditong angler. Ah, meron na rin, oh. Pero testingin natin kung makakaano tayo. Hindi tayo magmamadali mga master. So ayan mga master, nandito na tayo sa spot natin, no. Ito yung spot ko dito talaga sa ano, Baseco. Well, dito sa may barge. Yung barge na lubog, no. So dito tayo magka-casting dito. Pero bago tayo mag-start, um, mag-aalmusal muna ako para ano, para fresh tayo. So ayan mga master. Ang dami kong mga dala-dala, <laughs> grabe. Ayan, nakikita nyo yung mga dala-dala tayo. Meron ba tayong cooler? Ayan, so almusal muna tayo mga master. Bumili ako ng pandesal, wala nga lang kape syempre. Tubig na lang, tubig. So almusal muna ako tapos bago tayo mag ano, mag-casting. Ang gagamitin ko ngayon yung medium heavy natin na ano, na rod.
Yan. Alright. So yun. Siyempre pag ganito mga master, hindi na tayo magli-leader. Ay, may leader pa rin pala ako dito. Uy! So ito yung sabiki rig na ginawa ko. Gawa ko lang ito mga master, hindi pa nga masyadong pulido eh. So tatlong, tatlong hook yan. Um, nakalagay dito sa thirty, thirty grams na ano, thirty grams na floater. So itong thirty grams na floater, may babato ko ng malayo to, no? Yun ang advantage kapag mabigat yung floater. So yan. Tapusin muna natin yung almusal natin and then mamaya start na tayo. Parang parang ako lang yung angler dito ah. Ay, hindi naman ako angler eh. Parang ako lang yung namimingwit. <laughs> Hindi natin. Maya na. Sayang oh. one zero na sana. Tapusin ko muna yung almusal ko. Aray ko. Tapusin ko muna yung almusal ko. So yung oh. Na-unhook lang mga master, may nag-strike na eh. So ayan mga master. Start na tayo ng ating pagbabato-bato. Tetestingin na natin kung effective yung ating ano, ating inventong sabiki. Wala pa boss. Kakatesting lang. Ayan, mainit na. Kakainan na yan.
Yan, dyan natin umpisahan. Para ang mahirap lang pag malayo, tagal i-retrieve. Pero maganda naman dito, ma, ma, ano, malawak yung sakop mo. Nakakapagod lang mag-retrieve. Ayun, oh, layo, oh. Dalawang beses na may nag-strike sa atin, pero hindi ano, ewan ko kung malaki yun o maliit. Tingin ko maliit. Madalas na nag-strike dito sa Sabiki, kung hindi bidbid, talakitok. Yan lang dalawa na yan. Dito sa area na to. Dito sa pinapwestuhan natin. Ayun, layo. Negative. Isa pa, isa pa. Balik tayo dito sa dati. Walang strike. Mamaya na. Ayun yun, mga master. Dalawang beses may nag-strike pero hindi ano, hindi tumuloy. Siguro ang kinagat lang yung dulo ng sabiki lang. Sayang. Kung hindi talakitok yun na maliit. Tingin ko talakitok pero maliit lang. Hindi kaya yung hook ko. Medyo malaking hook ko. Ayan. Ayan mga master, dito tayo ulit maghahagis. Dito sa kinagatan ako ng pating. Titingnan ko kung may kakagat ulit sa atin. So ang gamit ko ngayon, soft bait at saka ano, soft bait na merong floater na mabigat. So ayan mga master, pahinga muna ako. Nakailang cast na rin ako, no. Wala pa, wala man lang ano, wala man lang nag-i-strike. <laughs> Mukhang wag naman sana, no. Maaga pa, ang oras ay alas siyete pa lang. Anong oras ba? Alas otso pa lang ng umaga. So, hindi pa naman kagatan ng isda. Tingin ko makakachamba pa rin tayo niyan. Ang hindi pa naman ako nawawala ng pag-asa mga master. Ang aga pa, alas otso pa lang. Pero parang matumal talaga. <laughs> Pero tingnan natin ha. Um, alas otso pa lang naman eh. Kadalasan kinakagatan tayo dito alas onse, mga ganyan. So mahaba pa yung oras. Alright. So ayan mga master.
Ma'am, matumal nga ngayon. Actually wala, walang strike. Maliban sa kaninang ano, yung yung dalawang nag-strike sa atin kanina. Yun na yung ano, unang strike kanina. Pero after nung dalawang strike na yun, wala nang, hindi na nasundan. Tapos meron nang umuwi na ano, ng mga angler. Sabi nila tumal daw. Mga master, ang malupit, lumakas pa yung hangin. Lalo nang hindi ako makakahagis dyan sa kabila. Oh. Ang laki ng So, antayin pa natin na tumila yung hangin. Dito muna tayo maglalaro-laro. Baka sakali may matsambahan tayo dito sa part na to. So, ayun na nga mga master, ang tumal, grabe. Ang dami mga angler, halos lahat, wala pa kaming huli. Wala pa akong nakikitang may nakahuli at wala pa akong nababalitaan may nakahuli. So, lahat mga master, eh, negative. So, tayo ngayon, nagpapahinga pa rin tayo dito, no? Nagagis-agis ako. Ayan, nakabukas yung dalawa nating ano, rod. Isang bait cast natin, tsaka yung spinning reel natin na eleven feet at tsaka two point four meters na bait caster. So, ayan mga master. Huwag naman sana, no? Huwag naman sana tayo masiro. May dala pa naman akong cooler. <laughs> Kasi nung mga nakaraan, wala tayong dalang cooler. Lagi tayong nakakahuli. Ngayon, nagdala ako ng cooler. Makakahuli tayo niyan sigurado. Tingnan natin ha. Mamaya. Tingnan natin kung makakachamba tayo. Master, magka-cast pa rin tayo dito kahit maalon tsaka mahangin. Mabigat naman yung ano ko eh. Tingnan ko kung makaka bato na malayo. <laughs> Hanggang dyan lang talaga. So, ayan. Baka may predator fish dyan. Baka makachamba tayo ng malaking bakoko kagaya nung nakaraan.
Bidbid. <laughs>
Oo. Nakaisa tayo.
Bidbid. Naligaw yung bidbid.
Shanghai. Dito lang sa baba eh.
Tsambahan.
Ay, mga ganyan din kalaki kanina.
Oo.
Dalawang ano eh, tanggal.
Tingnan natin, makakabidbid ta, bidbid. Malaki-laki na rin to.
Oo.
Paano ba ginagawa yung Shanghai ito?
Kinakayod ko yun.
Laman?
Sa, sa akin kasi, ano eh, pinipreezer ko muna eh.
Ah.
Tapos medyo, pag matigas-matigas na siya, antay mo siyang medyo lumambot, saka mo siya kayurin para mapili yung ano, yung matinik, tinik niya.
Oo. Ah, oh, matinik kasi yan eh.
Sarap din pang ano eh, pang Shanghai.
Hmm.
<laughs>
Uy, kanduli oh.
Nakakas na.
<laughs> Kanduli.
Kagat.
Oh, kagat pala yung kanduli sa ano.
Sa Jake.
Baka gutom na. Masarap yan iniihaw.
Aray.
Oo, yun lang.
Ah!
Grabe kanduli yan oh.
Dali, wala.
Ha?
Nadali.
Balat?
Oh. Ah!
Hindi mamaya na lang. Ano natin? Tingnan natin.
Ah! Malalim.
Malalim?
Malalim, master. Tanggalin ko muna ng
Tanggalin mo muna yung kanduli. Ay, putang ina, malalim.
Aray.
Teka, teka. May tali ka. Talian natin, tapos hilahin natin.
Aray, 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 aray.
Teka, teka. Ano tayo ng may extra tayo.
Tagas yung dugo eh.
Uy, grabe. May ano ka?
Ah, napaan. Di ka nga natibo sa kanduli.
Kaya nga eh. Alayo na sa akin eh.
Ha?
Tignan natin.
Bumaon.
Pag tumagos,
Tagos ba?
parang tagos eh.
Eh, kung tagos, putulin na natin yung ano.
Parang tagos.
Tagos, tagos, ay madali tanggalin yan. May pang ka dyan. Ah!
Padala ilang nos ko.
Eh, ano ko dito? May long nose. May cutter. Cutter ka dyan? Wala.
Cutter, wala.
Tingnan ko nga kung kaya tong cutter ng ano ko.
Kaya ko muna. Ay, parang mag-uubra.
Ay, puti, malayo to. Kailangan maka makarating dito sa dulo. Pwede to eh.
Ah.
Ana.
Kaya pasa ko muna to.
Tagos na ba?
Tatagusin ko.
Sige, patagusin mo na.
Ah.
Yan na, okay na. Okay na, sige, sige. Okay na, bitaw na. Ako na.
Okay.
Bitaw. Hindi, doon sa dulo. Dito yung ano ko eh.
Ah, ako, ako master.
Ito sa dulo ah, yung pinakadulo.
Okay, okay.
Dulo, dulo.
Uh-huh. Teka, hawak mo muna. Sarap.
Oh, talaga, nangyayari talaga yan. Ako nga, dito sa kuko eh. Tagal bago matanggal, dalawang oras.
Parang hindi pa lumabas yung ano eh.
Sima.
Sima.
Anong nangyari?
Na ano ako na tumalon yung ano, kanduli.
Kanduli. Diretso mo na.
Ah. Ah.
Kasi mahirapan tayo yan na yan.
Putulin mo, pre.
Oh, ito nga, may pumputol naman to.
Putulin mo na.
Putulin mo, ayan ang pinakadulo, matalas yan
Tuloy mo muna to.
Oh, yung putulin mo na.
eh. Dulong-dulo, sa dulong-dulo, sagad mo. Hindi yan, hindi yan. Ito, ito, ito. Ito yung kanto na to.
Okay.
Ako, ako.
I- ikaw na.
Ako na, ako na. Hindi, huwag, huwag mo nang ibaon.
Hindi, naano ko yung ano. Parang hindi pa tumagos yung ano eh. Yung sima.
Tumagos na ba?
Parang hindi pa tumagos eh.
Di, madali, madali na itagos pag putol na.
Aray. Hmm.
Kasi hindi mo mapatatagos yan kapag di naputol na.
Put oo, putulin mo muna, pre. Sasabit talaga yan.
Ako na.
Teka, teka. Patagusin kaya muna natin maigi.
Sige.
Ah.
Oh, tumalon. Sabay na sumabit dyan.
So, oh, tumalon.
Oo.
Kumagat sa jig yun.
Sa jig niya.
Oo, kumagat sa jig.
Sa jig kumagat?
Di mo, alam ko kumagat lang yan sa pain eh.
Oo.
Gut, gutom yata. Kanduli.
Kumagat sa ba? Oh, hindi pa eh. Ayun, lumabas na.
Okay na, okay na. Sige, okay na. Putulin ko na.
Yan oh.
Okay, okay. Yan.
Di.
Hindi. Eh, bitaw mo, bitaw mo.
Oh.
Kailangan ah. Hindi, di. Iya, ano ko. Nasa sa pinakadulo yung ano nito eh.
Oh.
Yung pliers nito eh. Yun. Kailangan ah.
Ay, yung balat ko. Kasama.
Teka, teka.
<laughs> Ako na lang, ako na lang.
Di, di, dito mo na lang yan sa kabila.
Ah.
Yung dulong-dulo ay.
Eh, ito na lang dyan, oh. Kabila.
Yung kanto, hindi yan. Sige, abante mo pa. Hindi, hindi tatalab yan. Yung pinaka ito.
Yung pinakakanto.
Hindi, hindi yan.
Ganyan.
Ito, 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 teka. Turo ko sa iyo. Dito, dito sa, ito, ito, ito yung cut, dulong-dulo yung cutter niyan.
Ah, yung pinakadulo.
Ayan ang cutter.
Yan ang cutter niyan. Dulong-dulo ha. Pinakadulo ko. Yan. Sige, yan. Yun!
Hmm.
Dali mo.
Ang cute.
<laughs> Loko.
Mm.
<laughs>
Anglers talaga yun.
Yan.
Anglers life.
Buti na lang, dala ko to. <laughs> Ay, saved by the day.
Well call ka?
Wala lang, yun lang, wala lang akong alcohol. Tsuges na kanduli na yan.
Ito yung kanduli niya.
Pahamak.
Ano tali pa ako ng kanduli.
Ha?
Oh. Putol eh oh.
Hindi, sa ano yan? Doon sa ano yan? Sa, sa hook.
Nice one.
<laughs>
Ayan.
Oh, ihaw ka ngayon.
Pakisa. Ikaw, Greg, makain mo yan.
Ayan, yan, yan. Bidbid, bidbid. Okay. Ah, medyo maliit siya. Yun, no? Ah, kasing laki nung kanina.
Maliit na to.
Oo. Oh, mas maliit.
Maliit.
Uy, huwag ka nang umano. Huwag ka nang pumalag.
Huwag ka na pumalag, baka mahook mo na naman ako.
Maliit lang.
Maliit lang.
Kanina pa to eh. <laughs>
Nasabitan lang ng treble hook. Oh.
Sabitan siya.
Yung sa hasang.
Wala na siyang kawala.
Wakwak eh.
Ay,
Bid. Dito tayo sa pagitan ng dalawang barge. Wala pa. Yung, yung target nating isda. Wala ah. Absent sa atin ah. O ayaw talaga sa atin magpaano. Kasi paglalaruan lang natin. <laughs> Hindi natin yung makakachamba tayo dito. Gigiliran na. Giniliran ko na yung barge ah. Walang bakuku. Wala ring bidbid. So ayan mga master. Break time ako. Kakatapos ko lang kumain. Ang oras ay alas dose ng umaga. So ayan mga master. Walay. Walang huli. Zero. First time ko na zero dito sa Baseco mga master. Ang pangit ang tubig eh. Ang lakas ng alon. So hindi tayo makaporma kanina. Hindi makapag-cast. Bawi na lang tayo next time. Pupunta tayo dun sa may M I C T. Dun, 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 dun maraming huli. Tingnan natin kung makaka-chamba tayo. Sama tayo dun sa tropa. Pagod na ako masiro. <laughs> Anyway, okay lang. Ganun talaga. Kasama yan sa fishing. Talagang minsan nasisiro. Ay, hindi pala minsan. Madalas mga master, zero tayo. Pero enjoy pa rin. Na-enjoy pa rin natin yung pagpi-fishing natin. Subukan natin nga, lumipat. Lipat lang ako ng pwesto. Baka sakali makaano tayo, makachamba na, no? Lipat lang tayo, lipat na tayo ng pwesto.